Yo, what's up, mga idol? For today's video, tatanggal tayo ng tenga ng tao. Ayan, oh, mga idol. Ayan. So, ayan. Si CJ lang ang malakas. Ayan, unti-unti natin tanggalan ng tenga. Ayan, mga idol, oh. So, ito na totoo. For today's video, magpapakain tayo ngayon ng lapu-lapu or magfi-feeding tayo ngayon. So ito, mga idol, ito yung papakain natin ngayon sa lapu-lapu natin sa may fish pen, may cage. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! So ayan, mga idol, ang una natin gagawin, lalagay natin yung pain sa plastic o yung pagkain ng lapu-lapu day.
Kasi na nga ni.
Paspas dong!
May magtunog ko. <laughs> Uri magka-video yan to.
Oh, liwat.
Na-video ang post nga ko na dito. What? Ah, gago!
So ayan, mga idol, yung pagkain ng lapu-lapu natin, nakabalot na sa plastic. So ang gagawin natin, punta na tayo sa ating cage o sa fish pen. Tara, let's go!
So ayan, mga idol, kasama natin si Tuyaw Yan Yan sa pagpapakain ng lapu-lapu. So yung cage natin o yung fish pen, nandito lang sa malapit. Yan na yan, mga usok na yan. Actually, hindi siya, ano, hindi siya kawayan. Para siyang anahaw, sagisi kung tawagin dito. So paano? Puntahan na natin. So ayan, mga idol, malapit na tayo sa ating fish pen o sa may cage. Ay, saglit lang, malapit lang siya dito, oh.
So ayan, nandito na agad tayo. Sobrang lapit lang ng fish pen natin.
Yan. So yung setup ng cage natin, nasa ilalim lang siya. Tapos, bali yung pagkain niya, papasok natin sa daanan. Meron siyang butas na dadaanan. Ayan. Tara, umpisahan natin.
So yun mga idol. At ito na nga. Ano, may flashlight pa kaming dala. Kasi madilim. At sisisid na nga. Dala ang aming bagong underwater camera. Ayun na nga. Yun.
So, paano mga idol? Tara, samahan nyo kami magpakain ng lapu-lapu. Let's go!
So ayan mga idol, pinabuksan ko na kay Kuya Yanyan yung lagayan ng pagkain para maipasok na namin yung pagkain ng isda. So medyo natagalan siya. Siyempre mahigpit kasi yung pagkakatali ng lagayan ng pagkain ng isda. So ayan, pansamantalang kinuhaan ko muna ng camera sa labas. Papansin nyo mga idol, medyo malabo yung dagat kasi panay ang ulan dito. Kaya ganyan yung kulay ng dagat. So pinakuha ko na kay Kuya Yanyan yung mga sapsap o yung pagkain ng mga lapu-lapu. So ayan, ipapasok na yan sa loob. Kitang-kita nyo naman. Ayan, nakapasok na sa loob yung pagkain. So ayan, malalaki na yung mga lapu-lapu natin. Mga ilang buwan na lang, pwede na siyang ma-harvest. Pati yung mga tahong natin, malalaki na rin. So ayan, kitang-kita nyo naman mga idol, double purpose. Fish pen siya ng lapu-lapu. Tapos naging tahongan na rin siya kasi yung cage natin, kinapitan siya ng tahong sa loob at sa labas. So ayan, kung mapapansin nyo, malalaki na yung lapu-lapu talaga, pati yung tahong. So maya-maya, itutour ko kayo sa labas ng cage para makita nyo kung gaano karami yung kapit na tahong. So ayan mga idol, sana nag-enjoy kayo sa panonood. Paumanhin ko lang kasi medyo malabo yung camera natin, dala na malabo rin kasi yung dagat. At saka small YouTuber pa lang tayo kaya hindi pa tayo nakabili ng mamahaling underwater camera.
So ayan, papansin nyo marami pang mga pagkain dahil yung ibang mga isda nasa ilalim, hindi pa sila umiibabaw. Ayan, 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 ang daming tahong mga idol. Kitang-kita nyo naman. Yan, may tuyom pa. So ayan mga idol, mailap yung mga isda. Ayan oh. Wow, ang laki. Laki-laki niyan mga idol. Mga 1 kilo na yan. Ayan. So hindi naman siya gaano marami. Ang laman ng cage natin mahigit 300 or almost 400 na rin. So hindi naman makita lahat dahil nga malabo yung ilalim ng dagat. Ganyan lang muna yung setup ng underwater camera natin kasi wala pa tayong pambili. Wala tayong malaking perang pambili. Pero mas maganda na rin yan mga idol. At least may nakikita sa ilalim ng dagat. So ayan, mapansin mo mga idol. Yan yung mga tahong mga idol, malalaki na. Tinubuan na rin ng mga corals yung ilalim ng lambat natin. Ayan, ayan, ayan. Kitang-kita naman mga idol. Ayan. Oh, grabe, ang labo na ng ilalim ng dagat. Pero ayan, nakikita pa rin yung isda. So maya-maya, pagkatapos natin magpakain, tutur ko kayo sa labas para makita nyo ang labas natin na maraming tahong. So ayan mga idol, tinanggal ko na po yung underwater camera natin sa loob ng cage. Ayan, si Kuya Yan yan, itatali niya na yan para hindi magsilabasan yung mga lapu-lapu natin. So ayan, punta na tayo sa labas. Ayan, kitang-kita naman mga idol, may mga tahong tayo dyan sa labas. Pati yung kawayan natin. Wow, ayan mga idol oh. Mga tahong natin oh. Ang dami niyan mga idol, malalaki na. Ayan yung labas ng lambat mga idol. Kitang-kita nyo naman, ayan. Yung labas pa lang yan ng lambat mga idol, nakikita nyo? Wow. <clears throat> Yan o mga idol. Grabe, ang dami niyan mga idol. Pag nakapasyal kayo dito sa amin, bigyan ko kayo ng mga tahong mga idol. So ayan o. Kitang-kita nyo naman. Mapapawaw ka mga idol. Tapos, pagtingin ko sa labas, nakakita rin ako ng snapper na malaki. Ayan. Grabe, ang laki niyan mga idol. Nasa 2 kilo na yan na snapper. Kahit malayo siya, kitang-kita mga idol. Ayan o. 2 piraso yan mga idol. Yung isa, grabe ang laki. Ayan o. Grabe naman yung snapper na yan mga idol. Sa labas lang yan mga idol. Mapapansin nyo mga idol yan o.
Wow, kahit malayo, nakikita pa rin. So ayan mga idol. Grabe talaga mga idol ang ganitong hanap buhay. Ayan, ang lalaki ng mga tahong natin. Mapapawaw ka na lang sa dami ng tahong. Ayan oh. Wow, wow na wow talaga mga idol. So sana mag-enjoy kayo sa panonood mga idol. Pagtiyagaan nyo yung video natin kahit medyo malabo. You know? <clears throat> Kahit malabo yung camera natin, dala na malabo yung dagat, sana manood pa rin kayo. Tapusin nyo hanggang dulo. Ayan, ayan, ayan. Ang dami niya na lapu-lapu sa ilalim mga idol. Kung malinaw na malinaw lang yung dagat, makikita nyo talaga. Mahigit 300, almost 400 yan.
Ayos mga idol. Malalaki na yung lapu-lapu natin.
Ayan, umahon na ako dahil naubusan ako ng hangin.
Matagal,
Ayan. Tara mga idol, uwian na. Sobrang lapit lang mga idol.
Sinig do.
Wow! Yung aso naliligo mga idol, ayan oh. Lumalangoy siya mga idol. Pauwi na siya, pauwi. So yan mga idol, yan lang yung gusto kong i-share sa inyo. Double purpose.
Ay, pagkaupay ka among uboy.
May lapu-lapu na, may tahongan pa.